Kumusta, mga taga-subaybay ng Passagem de Jesus Channel? Maligayang pagdating sa aming espasyong pang-edukasyon kung saan kami nagbabahagi ng mga kwento at turo tungkol kay Hesukristo. Ang aming layunin ay ihatid ang iyong mensahe ng malinaw at nagbibigay inspirasyon. Mag-subscribe at i-on ang magi.
Ang tatlo lalaking hindi namatay sa Bibliya. Hey guys! Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon ay mayroon tayong isang kapanapanabik na paksang dapat tuklasin, ang tatlong lalaki na, ayon sa Bibliya, ay hindi nakaranas ng kamatayan. Tama, hindi ka nagkamali ng narinig. Alamin natin kung sino ang mga hindi kapani-paniwalang figure na ito, at kung ano ang matututuhan natin sa kanilang mga kwento. Enoch. Nagsimula ang ating paglalakbay kay Enoch, isang lalaking inilarawan sa Lumang Tipan. Nabuhay siya sa napakasinaunang panahon, bago pa man ang baha ni Noe. Sinasabi sa atin ng Biblia na si Enoch ay lumakad na kasama ng Diyos, at wala na siya, sapagkat kinuha siya ng Diyos sa kanyang sarili, Genesis 5 oras 24 minuto. Sa madaling salita, si Enoch ay direktang dinala ng Diyos sa langit, nang hindi nakaranas ng kamatayan. Elijah. Ang susunod sa aming listahan ay ang propetang si Elias, isa sa pinakamakapangyarihan at maimpluwensyang propeta ng Israel. Si Elias ay gumawa ng maraming himala at taimtim na ipinagtanggol ang pananampalataya sa Diyos. Iniulat ng Biblia na, sa pagtatapos ng kanyang buhay, si Elias ay dinala sa langit sa isang ipo-ipo, sa isang karo ng apoy, 2 Hari 2 oras 11 minuto. Tulad ni Enoch, hindi rin siya nakaranas ng kamatayan sa lupa. Panginoong Hesukristo. Sa wakas, mayroon na tayong Jesucristo. Bagamat si Jesus ay namatay sa krus, ang kanyang muling pagkabuhay at pag-akyat sa langit ay naglagay sa kanya sa isang natatanging kategorya. Dinaig ni Jesus ang kamatayan, muling nabuhay sa ikatlong araw at, pagkatapos ng 40 araw ng pagpapakita sa kanyang mga alagad, ay itinaas sa langit, Mga Gawa 1:9-11. Ang kanyang tagumpay laban sa kamatayan ay sentro ng pananampalatayang Kristiyano. Ang mga kwentong ito ay hindi lamang kaakit-akit, ngunit nagdadala rin sila ng malalim na espiritual na mga aral. Itinuro sa atin ni Enoch ang tungkol sa pakikipag-ugnayan sa Diyos, ipinakita sa atin ni Elias ang kapangyarihan ng pananampalataya at sigasig ng propeta, at binibigyan tayo ni Jesus ng pag-asa ng muling pagkabuhay at buhay na walang hanggan. Nagustuhan mo ba ang tema ngayon? Iwanan ang iyong pag-like, mag-subscribe sa channel, at i-activate ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang nilalaman.
Ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya, at sabay-sabay nating tuklasin ang higit pang hindi kapani-paniwalang mga kwento mula sa Bibliya. Sa susunod na, ang tatlo lalaking hindi namatay sa Bibliya. Hey guys! Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon ay mayroon tayong isang kapanapanabik na paksang dapat tuklasin, ang tatlong lalaki na, ayon sa Bibliya, ay hindi nakaranas ng kamatayan. Tama, hindi ka nagkamali ng narinig. Alamin natin kung sino ang mga hindi kapani-paniwalang figure na ito at kung ano ang matututuhan natin sa kanilang mga kwento. Enoch. Nagsimula ang ating paglalakbay kay Enoch, isang lalaking inilarawan sa Lumang Tipan. Nabuhay siya sa napakasinaunang panahon, bago pa man ang baha ni Noe. Sinasabi sa atin ng Biblia na si Enoch ay lumakad na kasama ng Diyos, at wala na siya, sapagkat kinuha siya ng Diyos sa kanyang sarili, Genesis 5 oras 24 minuto. Sa madaling salita, si Enoch ay direktang dinala ng Diyos sa langit, nang hindi nakaranas ng kamatayan. Elijah. Ang susunod sa aming listahan ay ang propetang si Elias, isa sa pinakamakapangyarihan at maimpluwensyang propeta ng Israel. Si Elias ay gumawa ng maraming himala at taimtim na ipinagtanggol ang pananampalataya sa Diyos. Iniulat ng Biblia na, sa pagtatapos ng kanyang buhay, si Elias ay dinala sa langit sa isang ipo-ipo, sa isang karo ng apoy, 2 Hari 2 oras 11 minuto. Tulad ni Enoch, hindi rin siya nakaranas ng kamatayan sa lupa. Panginoong Hesukristo. Sa wakas, mayroon na tayong Jesucristo. Bagamat si Jesus ay namatay sa krus, ang kanyang muling pagkabuhay at pag-akyat sa langit ay naglagay sa kanya sa isang natatanging kategorya. Dinaig ni Jesus ang kamatayan, muling nabuhay sa ikatlong araw at, pagkatapos ng 40 araw ng pagpapakita sa kanyang mga alagad, ay itinaas sa langit, Mga Gawa 1:9-11. Ang kanyang tagumpay laban sa kamatayan ay sentro ng pananampalatayang Kristiyano. Ang mga kwentong ito ay hindi lamang kaakit-akit, ngunit nagdadala rin sila ng malalim na espiritual na mga aral. Itinuro sa atin ni Enoch ang tungkol sa pakikipag-ugnayan sa Diyos, ipinakita sa atin ni Elias ang kapangyarihan ng pananampalataya at sigasig ng propeta, at binibigyan tayo ni Jesus ng pag-asa ng muling pagkabuhay at buhay na walang hanggan. Nagustuhan mo ba ang tema ngayon? Iwanan ang iyong pag-like, mag-subscribe sa channel, at i-activate ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang nilalaman. Ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya, at sabay-sabay nating tuklasin ang higit pang hindi kapani-paniwalang mga kwento mula sa Biblia. Sa susunod na.